Mm. Ayan guys, nakikita niyo yung mga kababayan natin sa parteng likuran ko, ano. Sa tingin nyo anong uh, ginagawa nila? Ayan. Sila po ay kinukuha po nila, hinuhukay nila yung mga bakal na nakalubog o natambakan, ano, ng uh, lupa diyan sa bahagi na yan, ano. Kasi yan yung uh, lugar ng uh, isang uh, ano rito, no, parang uh, tambakan ng mga scrap o mga bakal o mga plastic at kung ano-ano pa, ano. Yan ay lumipat na po sila, no. Nagkataon na may mga bakal, ano, na nakalubog na natambakan ng uh, lupa, ano. Ngayon uh, kinakalkal naman nila, ano, dahil yan ay uh, kanilang uh, parang kalakal na rin, ano, na pwede nilang uh, ibenta. Kaya yan guys, ano, yung uh, bagay uh, talagang uh, pwedeng uh, napagkakitaan ng ating mga kababayan. Ano. Okay, bye-bye!